So, sino na? <laughs> Sino? Hindi nyo nahuhulaan. Ang dami kong clue. Kung nabutan nyo, wag muna tayong umuwi kanina. Magbabangs na nga ako. Yan. Gusto nyo yan? Dudut. Teka muna. Ano, ang dami nating topic. Gwen ba, Papa Lem? Ay, hindi. Alam nyo, kung si, <laughs> hindi si Mika. Sabi ko nga si Mika ay ina-appreciate ko lang, pero cute naman si Mika, no? Hindi naman, pero hindi siya yung main <laughs> bias ko.
Pisti man o itong langaw na to.
Ano, kasi nga natutuwa ako sa kanya. Bisaya din siya, Sheena. Hindi ko yung tumatama, ano ba yan? Si Sheena, in fairness din naman kay Sheena. Minsan may mga araw na tuwang-tuwa ako kay Sheena. May Sheena ba dun? Oo nga, meron. Mika Salamanca. Ay! Mika Lim kasi yun. Si Gwen nagtatransform, di ba? Pero ang galing mag-perform ni Gwen. Oo. So, minsan, siya din yung na-amaze ako. Ay, galing oh. Yung kaya niya ba mag-solo, sabi mo kanina? Ay, hindi. Ano, ina-appreciate ko din si Jhoanna kasi siya yung leader at talagang achiever din siya, di ba? So, kaya niya yung BINI, kaya niyang dalhin yung BINI kahit hindi siya yung pinakamatanda, kahit isa siya sa mga bunso, di ba? Tama ba ako? First, second to the third. Hindi ko alam yung mga ano nila edad. Sirit na. Diyos ko. Maraming may bias dito eh. Si Aiah. Oo, si Aiah. Yes. Kasi siya na lang yung hindi niya binanggit. <laughs> Ano ba yan? Si Stacey hindi niyo binanggit ha. Si Stako. Si BINI Hika po ba? <laughs> Si BINI Birocha. Si ano nga, si BiniAiah. Basta ako si Colet. For me din, si Colet is the greatest bias breaker. Yeah, kaya okay din ako kay Colet. Labi nagbisaya siya. Actually, puro Bisaya yun. Man. Ay.
Grabe naman. <laughs> Wala ka diha, bay.
Uy, ako din. Na, wa na.
Bisaya pala silang dalawa, no? Si Aiah tsaka si Colet. Yeah. They're really... Siguro dahil nakaka-relate ako sa mga expressions nila.
I love you, love you man, bay. Sa atin, grabe naman ba? <laughs> Grabe!
Grabe, bay. Wala na ko'y kwarta. May maligaw lang na ako 10 million lagi. Di ko talaga balik, bay.
Sa mga the way that they interact. Kasi may mga kilala akong ganun. So parang feeling ko close kami dahil sa ganun yung attitude nila, behavior nila towards others. Napakabait din naman nila, of course.
Si Colet naman na galit, laging galit. Okay lang yun.
Is, masakit ulo ko up.
Hindi ko nga masabi sa taong yun, tapos sasabihin ko pa sa inyo. Isip ka.
Sorry, maganda lang ako. Hindi ako perfect.
Kaya ko nga, binagyan ng salamin niya kasi barado!
Piskit na bangsoy!
Ganon <laughs> kasi talaga. Oo. Tsaka ang astig niya, no? Una kong nakita sa BINI yung clip na very professional siya nung nahulog yata, oh, nahulog yung ano niya, di ba? Yung parang ear monitor, yung parang sinisingit sa likod. So nahulog siya. Sumasayaw pa rin siya. Galing ni Colet, no? Tsaka on point pa rin yung vocals niya. Oo. Yun. Pero si Aiah is my bias. Sabi nga nila, depende raw yan eh. Oo. Depende <laughs> yan kung sino yung lumabas sa Reels. Oo naman. <laughs> Pero, syempre, tuwang-tuwa. Matagal tayo nakakaalis sa Reels or sa TikTok. Diba? <laughs> Kung mga main biases natin ang involved. What I also like about the other members, kay Sheena, what I like about Sheena is yung pagiging choreographer and main dancer niya. No, kasi dancer din naman ako before ako tumigil. <laughs> At nagko-choreograph din ako. So, ang ganda. Oo, nakakaiyak naman po yan. Oo nga. Sabi po ni mama mo, wag ka nang umuwi, mundo ko'y tahimik. Hoy! Sino pa ba nandito? Sample Papa Lem. Anong sample? Walang sample. Hanapin nyo na may in-upload naman ako eh. Ayoko sumayaw ngayon. Sakit ang katawan ko. <laughs> Epektos daw po. Ano? Epektos? Teka, teka, teka. Isang salamin lang kahit nakaupo. Ayoko nga.
Pasensya
Ito salamin.
kung papatulugin na mo.
Yan, salamin. Salamin, salamin. Bakit? Ayoko nga.
May pag-asa nga ba na baka ang puso ko'y mapagbigyan? Pahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin kanyang tunay na pagtingin? Pahiwagang salamin, puso'y nabibitin. Nasaan ang pag-ibig? Salamin, salamin sa dingding, pwede mo bang sabihin? Salamin. Tama na. Kailan niya ba ako papansinin? Ganon. Ganon lang yun. So, thank you so much for joining me tonight. Yee! <laughs> Mag-good night na tayo dahil bukas ay another day. Tomorrow is another day.